Guys, yeah, good morning. How are you po? To all my kawaii friends here, my supporters, kung sino man kayo, thank you very much. So me, welcome to my ano nga pala, welcome to my YouTube channel, Ruthy's Vlog. Please support me guys, and I support you back. So, as usual, gagawa po ako ng video about sa aking income. Income po sa aking store. Kasi meron naman tayong sari-sari store. From the beginning, ang tagal na po ng aming sari-sari store. Ito po aming source mulat sapul nang ako po'y may nagkapamilya. Hanggang sa, hindi, nung una-una pala nagsasari-sari kami store. Pero bandang huli nga ba yun? Nung nagkaanak na po ako ng tatlo, so nag-abroad naman po ako. Nag-abroad. So uulitin ko na naman ang story.
Ayo, mag-cash out ko.
Yes. So andito na naman ako ulit. Kasi may bumili, so na-stop ang ating video. So yun na nga guys. Kung paano nga ba ako, ang story ko nga pala is paano nga ba ako not nagtitipid. Nag-iipon, nagtatabi. Kasi sa tagal na namin ng aming sari-sari, sa tagal na ng aming sari-sari store is talagang malaking bagay. Ito po ang aming source of income. Marami nga na nga kaming naipundar. Kung talagang marunong kayong maghumawak ng kanyang negosyo, marami kayong maipupundar. Nasa pagdadala lang naman na kasi. So, ganun. Paano nga ba ako nagtatabi? So, ipapakita ko nga ba sa iyo kung paano ako nagtatabi? Huwag na. Tungkol naman sa aking ano, sa aking mga, sa pera. Paano ko ba ito umpisan? Ganun na nga. Nagtatabi po ako. Nirarap ko, nirarap. Paano nga ba ako nakakapagtabi ng pera, guys? So, sa madaling salita po, ano, talagang magkikip ka, hindi mo basta-basta kukunin yung pera mo na itatabi para igastos sa walang kabuluhan na bagay. Siyempre, yung bibilhin mo, yung gagasto, yung paggagamitan mo ng pera mo, yung needs mo lang talaga ang kailangan mong gastusan. Huwag nang gastusan yung mga bagay-bagay na dahil gusto mo lang, no, no, no.
Sa damit, pagkain, nagkakain naman ng tama. Yung mga healthy-healthy lang na affordable. Ayaw namin, hindi kami mahilig po sa mga order-order. Talagang gusto namin magluluto lang talaga. Mga pangkaraniwang pagkain Pinoy, laway, paksiw, ganyan, sinugba, ganun. Mga sa amin, gisa-gisa lang. So, syempre, nagki-keep talaga tayo para sa future. Kasi wala namang ibang tutulong sa atin, kundi tayo-tayo lang. Tungkol naman sa aking mga anak na tatlo is malalaki na silang lahat po guys. May mga pamilya. May pamilya na yung pangalawa ko, pero walang anak. Yung panganay ko naman, wala, matanda na rin. <laughs> Laging nag-i-indespair. Yung pangatlo ko, dito pa rin, nagwo-work lang sila. Wala pang mga asawa talaga na talagang masasabi. Yung pangalawa ko kasi mayroong live-in partner pero wala rin naman silang anak. Kami ng mister ko, ito, nagkakasundo, nagtutulungan kami sa aming source. Dati may jeep din kami, pero binenta na rin, pinalitan ng for private use only na lang para magamit naman sa iba yung jeep for her. Di ba na-video ko na yun, yung yellow namin na multicab. Mister ko ang nagdadala lang doon kasi ayaw niyang ipa-drive sa iba kasi mas malaki pa ang kita sa driver kaysa amo eh. So ganun. Ngayon is, so matatanda na. Ang edad na mister ko ngayon guys is ano na, magsi-63. Ako naman magsi-59, matanda na eh. So, nagtatabi talaga kami ng income dito sa store. Kumbaga, ito na aming source ngayon kasi ako nagbabayad pa naman ako ng SS. Mister ko hindi, pensionado na siya. So, ganun lang. Medyo tipid, medyo tipid. Medyo nakakapagtabi ka lang naman ng pera kung wala ka nang pinapaaral. Pero pag may pinapaaral ka pa, talagang wala kang maitatabi dyan kasi all out talaga lahat. This time kasi nga ano na, matatanda na lahat. Nakakapagtabi naman kami. Kung tutuusin guys, hindi sa pagmamayabang, malaki na, aabot ng milyon. Nakakabili na rin kami ng, nakakabili nga kami ng lupa pero malabo. Baka parang na-scam din kami. Pero ganun talaga ang buhay. Talagang sinadya siguro. Hindi na namin iniisip yun guys kasi pera-pera lang naman. So ngayon kasi nga hindi naman kami palapasyal. Ang pera naming income, nakakapagtabi kami. So, malaki-laki na rin, hindi sa pagmamayabang, hindi ko lang po sasabihin. Kasi baka ma-hold up tayo. Kala mo naman napakalaki, maliit lang po. Ang aking store naman, kahit ganito po, tingnan nyo ang store ko. Oh, rambleizing. Gusto ko ngang i-rearrange yan eh, ayusin ko.
Aayusin ko yan next time, gagawan rin ako ng vlog niyan. So, ang ano ko ngayon is ano, nakakapagtabi na nga kami ng pera guys, for the future, for the emergency naman. For emergency, for the future, kasi nga hindi pa masyadong, kasi iniisip ko rin ang aking mga anak kasi wala pang mga kanya-kanyang pamilya eh. Parang naka ano pa rin kami sa kanila. Kasandal pa sila sa amin. Bagay matatanda na, pero hindi naman natin pwedeng pabayaan na sila'y gabayan, di ba? Kahit matatanda na, hindi rin naman sabi na talagang alam na nila lahat kasi wala pa nga mga pamilya. So, ganon, nagtatabi talaga. For emergency, for the future, para sa pamilya. Tayo kasi hindi naman natin alam din ang ating katawan kung hanggang hanggang saan, diba? Huwag naman sana buya, simba ko. Nakakapagtabi guys sa store. Malaking bagay po ang may store kaysa yung empleyado ka. Hindi ka umaasenso guys pag empleyado ka lang. So kailangan talaga na mag-business ka. Marami po ang nagbi-business ngayon ng sari-sari dito sa amin. Ako yata ang pinakamatagal dito. Marami nagsisitubuan na kakompetensya pero hindi sila tumatagal. Sa lahat naman din na dito sa looban ng sari-sari, ako lang din po ang mayroong permit. Kasi sumusunod tayo sa batas. So, ganon. Ano bang magiging title sa aking story today about my business? Is ano, paano ba ako nagtatabi, nag-iipon? Nandoon po. Na mayroon din ako sa bangko. Kalakalati. Hindi ko lahat nilalagay sa bangko. Hinuhulugan ko yan guys every week, every week. Tapos mayroon din akong tinatabi sa bahay, konti-konti, konti-konti. So sa ano, marami din naman tayong mga bayaran pa kasi.
Ice.
Ice. May biglang lumabas sa aking harapan. <laughs> Nagugulat ako. So gano'n na nga eh guys. Talagang malaking bagay talaga pag mayroon kang negosyong ganito. Saka na sa pagdadala din naman yan ng may-ari. Kung hindi waldas, kung walang bisyo. Talagang hindi ka magbibisyo kung mayroon kang negosyo. Kasi wala, pordoy talaga abutin mo dyan. So hindi na ako magtatagal guys. Paano nga ba nagtatabi? Ipapakita ko sa iyo ha. Baka ma-hold up tayo. Hindi kaya.
I have a lot of ano guys. Like this, oh. Like this guys, oh, nirarap ko yan by 1K. Para kung sakaling mayroong customer na yan. Mayroong customer na, kasi karamihan dito, alam na kasi nilang marami akong barya. Dito na sinasadya talagang bumili. Ang 1K nila, mabawasan na ng 50. Go na rin ako. Marami pa yan guys, pero ayoko na ipakita. It's a big help talaga guys. Kung talagang magtatabi ka. So that's it guys. That's all for today's video na lang siguro guys. Masasabi ko lang is, please subscribe. Please subscribe. And please subscribe guys. And I subscribe you back. Huwag naman kayo mag-unsub ha. Kasi lumiliit yung aking subscriber. That's all for today's video. God bless po. Bye-bye. Mega love shout out po sa inyong lahat, mga kawaiti friends ko dyan. Bye-bye and thank you.